Hello, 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 hello. <laughs> Guys, punta tayo doon sa kasagingan, guys. Kuha muna tayo ng ating mga kagamitan. Yung ating mahiwagang itak. <laughs> Pag may makita tayong hinog doon, kunin natin. Ito muna tayo, guys. So, andito na ang ating panggirang sombrero para hindi maano yung hubo natin, guys. Kagat ng mga bubuyog. So, tara guys. Suot muna ako ng buta, guys, kasi baka may mga ahas. Ayan ang buta, oh. Oh, itong wala nang laba to. Hindi tayo mag-ano. Hindi na tayo magmimidyas kay walang laba ang medyas. Ang baho na, guys. <laughs> Pagbunga pa ng lansones yung ginamit, hindi na ano, nilabahan. Oy, mga noknok, ha, wa mo pakaon. Yung mga manok ko, guys, oh. Maya na pagbalik. So, punta na tayo, guys. Saan yung mga bungang may hinog? Ayan yung mga tanim ko mga saging, guys. So, ayan. Baka doon meron. Tara. Ayun, oh, may mga gulang na, oh.
Ingay mga aso to guys. Sinong gustong magulay dyan guys, oh, mayroon ko ano dito, oh. Talbos ng kamote, oh, ang dami oh. Ayan oh. Talbos ng kamote. Ayan oh. Tambal sa pasmo guys, talbos ng kamote. May mga gulang dito. Oh, meron dito oh. Lagyan natin ng daan guys. Ito hinog to guys. Oh, ayan oh. Gulang na, mabili mamay kurinte. Ayan oh. Laking bulig oh. May kurinte kasi dyan oh. Kailangan daw ng ano. May sabit ba, kunin yung mga dahon. Tapos sabitan yung mga dahon. Para pag tumba, pagputol. Di mga kuan. Ha? Ayun sabit sir? Sabit ba sabit? Kuan dahon ba? Ang tubon. Ha? Eh sabi ras dahon ba kayong putdon tubon? Di ka mga jo, dapat hinog dire. Ay ka na bang? Ang dahon lagi maabot sa kuan. Ali ba? Eh magkuha pa tayo sig hinog. Ali dire. Ang kuha kay aron tubon, eh, konsilma. Ang ibaligya ba? Ito tayo sa unahan guys. Survey muna tayo dito.
Ang dami pa dito guys. Mga, uy, sayang oh. Hindi nakita oh. Wala na. Hinog na, nalata na siya guys. Ayan oh. Oh, wala na. Hindi na mapuslan oh. Hindi na kasi ako nakasurvey dito sa sagingan. Ayan ang ibang saging oh, lata na yan oh. Sayang. Sayang guys oh. Nalata na. Oh, ayan oh. Hindi ko nakita ang pagrubing ko. Oh. Wala nang buhay.
Oh no!
<laughs> Doon tayo sa isa guys. Kukuha ng dahon para hindi maano sa kurente o bunga ba tuba. Ha? Saan na mo? Ditso na?
Di, akong kuha ang dahon kay maiko mo war.
Magani.
Ikaw re bana ta na.
Halimbaroy, ditso na ko ana.
Hindi mo ato war.
Tupay dahon no?
Ay baba.
Ah, babaw.
Na.
Kunan ng dahon natin yan guys para diba ba dyan nagbitay dahon?
Ang kugihan na ganahan ko ano amigo ba ang amigo guys, oh. Sisa Sakro. <laughs> Eh, ano kugihan na ni amigo? Wa pa maguwang dito, sir. Ang dito ba sa bato? Ito may bunga dito.
Bali man siya bugatan siya to.
Baba mo na bale.
Ha?
Eh, ikaw na lang dito da. Dire ba? Ana sa mong karet ba iwa adas to nga. Aron mo tumba.
Iguwar.
Alam niya ba karet guys, oh.
Ito mo.
Tinujo na nila ng pinawilding kay. Daghang nagsagingan po guys.
Pinawilding nagtujo guys.
Ana ba sa ubos inaing na gulgula. Kay dai imong videographer dire. Ana da kanang maabot po na to.
Ano laga?
Kaya ako'y tig video nimo. Ano bet?
Dari lagi mo
Nay unod.
Ah, sa kabasura dapat.
<laughs> Ate wa man nimo picture man nimo.
Di pag tagbahay no.
Lapit na guys, gulgul na guys, oh.
Tagbay ba arong
Yung iba doon, hindi ko masurvey. Ano na, nalata.
Daghang
Sayang. Wa may namalit lagi, na pa namalit di malata na.
So na laman ang saging ang biskay.
Di gutsob sana yung palagi sa man.
Siyempre.
Lagi wa man lagi sa atong kuan.
Nagbalik di ko katong kambig.
Magani, ito bang nawahin mo ko, Huwebes sa tugbong nagdag dag kuan pa sa si Manay kay kargahan no.
Ijalang giluwas to. Giluwasan na dyan katong sa bebe ka malata hinuga naman.
Magani tinga ako sa juwa kay Biyernes mo kun ay Huwebes mo kun adto. Ay lang mabali dito ra gyapon.
Lah.
Ah, dugmok na laba. Tanawa.
Sakto dyan nagpaubos.
<laughs> Ara si awa.
Ay, ang hinajar, ang tawag break man. Ang galing talaga guys.
Nga ito to. O kana oh. Sap-sap ba? Yara guys.
Break guys.
Ay, tayo mo sa bukid guys. Ito lang guys oh.
Pasti lang dagko ang gawin guys.
<laughs> Kaya po yung mga lubi dito sa amin guys oh, mga among niyog sa amin no, ang liit na oh, ayan oh.
Mariputot. Niyog sa bilad sa init na ingon nagbut putot.
Pero papira pa to, kahit maliit.
Wanon sa tan nanay man sakto ito'y kanditang gamay kung dire pa ta.
Guwang na ano.
Guwang na.
Mga duha ka adlaw hinog na. Kuan hinuga naman.
Di isod og sako hinog.
Ha?
Isod sako.
Di ko kadaw initan. Kitang kamot. Na damag
Ako ra eh kuan to ubos bagamay.
Sipon day.
Ha?
Di sipon ay paliton mo ka.
Sip, oh, lagi dito sa bahay.
Di ato da jungan.
Di mangita to dire.
Di man na.
Naga di ka mga to eh. Nagaguwang dabong mo to.
Mune
Wa wa. <laughs> Uy, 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 saan mo wa mo kay kusog. Sa magtarong ga.
Ang dangoga, guys.
Eh, sumangil.
Oh, matsinilas oh, wa na.
Paita, ulit pa na guys, wala kusog.
Ah, nadulas ko sa dahon, guys.
Dulas ko na siya, guys.
Pilan muntik pa ako mahulog sa bangin.
May bangin pala dyan. Pilan.
Ang bigat-bigat pala pato.
Pilan.
Ang bigat-bigat.
Bigat to, guys. Pastilan.
Pilan lusok, guys.
Ya, amigo.
Parang lusok ng langkaon, laki-laki.
Ito, dito. Kuha sa baba ba? Ito yung nabilin dyan kuan.
Tugsad.
Wala, akong gituba. Wey, ang dito ba? Wa pa maguwang?
Labo ang tanaw ang ta.
Dito ka nagtuba-tuba.
Ako kangad. Kuha na naman na nalubo.
Tingnan natin dito, guys. Meron ditong puno ng saging, guys. Ayan o. Ang isa dito nabali. Ayan. Oh, tinuba na sa yung kaibigan ko. Ayan, oh. Hindi pa yun gulang. Ito may bunga din dito. Laki na ng mangga, guys. Oh. Tinanim kong mangga, laki na. Ayan. Uy. Nalabaw ko dire na hurok. Wa naman. Ah. Bugnas ko dire apel wa. Ah. Wa na matiman ang ating kasagingan, guys. Bugnas.
Lata ni guys. Ah. Ah, ano ka mag-ingon? Amoro na. Kuha itong balik-balik ba kog silupin. Go. Nah, wala guys oh. Wala isyo. Ere. Ah, gungguang pala. Ay, klaro nito ba? Muli-muli liya mo sige kuwag kandeng. Lata man. Kuha ito kau.
Daghang dahon, diyan ang lata.
Wala, pre ato na puspos pod.
Di pa na buwang na.
Wa na makit eh.
Pero ba dire nagpalo pod daghan dahon dabong pa.
Wa mo ka mag-ingon ba dire ra mo ka sa kakian. Gina. Wa ano to kay di mo to makuan. Sayang ang ibang saging nangaalat. So meron tayong nakuha isang bulig ito guys. Ayan. Ayan oh. Ayan ito. Pang barbecue ba? Siguro mahinog na to. Sunod na araw. Oh, may nakuha na tayong isang saging. Andyan oh. Kakuryente yan. Delikado. Dami ng pupusuan dyan oh. Iba na mga saging ngayon oh. Lumiliit. So guys, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Dalhin ko muna itong saging sa bahay. Ayan oh. Para magsaing ako ng isang sipi. Tapos, parisa ng ginamos. Kalami sa saging. Oy. Ginamos pos agsili ba guys? With kamatis ba? Thanks for watching. Bye bye.